Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
Pagkatapos niyang linisan ito ay agad itong bumaba ng kama at tinungo ang banyo. Saka muling bumalik muli ito ay sumampa sa kama at isinuksok nito ang braso sa ilalim ng kanyang ulo. Sumiksik siya sa dibdib ng asawa niya at yumakap na mahigpit. Sabay dantay ng kanyang binti sa binti nito. They are both naked under the blanket. Kaya ramdam na ramdam niya ang init na nagmumula sa katawan ni Greg. Maging ang kanilang kasilanan ay nagtatagpo. Agad niyang naramdaman ang pagbigat ng talukap ng kanyang mga mata. Hinalikan niya ang dibdib ng asawa niya at bumulong siya. "Good night, sweetheart." Narinig niyang tumawa naman ito. "Good morning, sweetheart." Napaangat naman siya ng mukha rito. Sumalubong sa kanya ang nakangiting mukha ng asawa niya. "It's 2 in the morning, sweetheart." Ani nito sa pabulong na boses. Kumunot ang kanyang noo kasabay ng pagdampi ng bibig niya sa dibdib ng asawa at kagat dito. Napaungol naman ang asawa niya, ngunit hindi nagreklamo. Pagkatapos niya iyong kagatin ay muli niyang hinalikan, sabay yakap na mahigpit at pikit ng mga mata. Naramdaman na niya ang pag-alog ng dibdib ng asawa niya at ang mahinang tawa nito bago tuluyang gapiin ng antok ang kanyang diwa. Nang maramdaman ni Greg ang malalim na paghinga ng asawa niya, ay marahan niyang inalis ang kanyang braso sa ilalim ng ulo nito at nilagyan ng unan saka inayos ang pagkakakumot. Hinalikan niya ito sa noo. Pagkatapos ay inihakbang niya ang mga paa papunta sa closet at humugot ng isang cotton shirt. Sinuot niya iyon bago lumabas ng silid at tinungo ang kanyang opisina. He turned on the study lamp at umupo sa kanyang swivel chair. Hinila niya ang drawer at saka hinugot ang isang itim na calling card. Nakasulat sa itim na calling card ang pangalan ni Gavin Quijano. Inabot niya ang telepono at idinayal niya ang numero sa calling card na iyon at ilang minuto lang ang lumipas ay agad naman iyong sinagot. Gavin. "Good morning, Mr. Velasco." Bati nito sa kanya mula sa kabilang linya. "I've been waiting for you this past few days, but I've heard the news about the tragic event that happened in one of your hotels." Ani pa nito sa kanya.
Yes, 2 linggo at 3 araw akong nawala dito sa bansa. May balita na ba? Narinig niyang bumuntong hininga naman si Gavin. Wala pang mahanap na salarin, Mr. Velasco. Napahampas siya sa kanyang mesa. What do you mean by nowhere to be found, Gavin? We need to find him. I need to know who is behind him and what his motive are. He feels frustrated. Hanggat hindi niya alam kung sino ang may kagagawan ng pagkasunog ng pabrika, ay hindi siya mapalagay. He needs to know. He needs to find him. Nabasa ko na ang kanyang profile. Bibisitahin kita sa sandaling bumalik ako. Wika naman ni Gavin. Wala siyang nagawa kundi ang maghintay. Itinukod niya ang dalawang siko sa mesa at pinagsiklop ang palad, sabay patong ng baba niya. Sumagi sa isip niya si Senador Crisologo. He know na sanay ang ama ni Sandra sa mga dirty tricks and games. But if the fire that happened in the factory is planned by the Senator Crisologo or Sandra, bakit kailangan ang pabrika pa? Kung talagang galit sa kanya ang matandang senador, dapat ay isa sa mga kumpanya niya ang sirain ng mga ito, hindi ang pipitsuging pabrika that only cost 8 million pesos. Napasabunot siya sa kanyang buhok kasabay ng muling paghampas ng palad niya sa mesa. Who the hell are you? Inis at piping tanong niya sa kanyang sarili. Bumuntong hininga siya at tumayo sa tapat ng glass wall panel. Matamang nakatitig sa mga ilaw ng syudad. Mariing nakakuyom ang kamao sa loob ng bulsa ng kanyang cotton shorts. Salubong ang dalawang kilay at kunot ang kanyang noo. Huwag na huwag mong hahawakan ang asawa ko kahit ang hibla ng buhok niya dahil tiyak na ililibing kita ng buhay o ipadadala kita sa impyerno kung sino ka man. Tiim ang mga bagang habang nakatunghay sa malawak na syudad. Greg? Napalingon siya sa pintuan. Grego! Ang kaninang inis ay biglang naging tawa when his Violet said Grego. Alam na na mabilis ang hakbang niyang tinungo ang silid. Nakasandal siya sa pintuan habang nakaekes ang mga braso sa dibdib at matamang nakatitig sa asawa niya. The light inside the room is dim, kaya naaaninag niya ang asawa niya. Nagpupunas ito ng mga mata kasabay ng paghimas nito sa kanyang higaan. Nasaan na kaya yun? Tanong nito sa sarili. Grego? Malakas na tawag nito sa palayaw niya. Pigil niya ang sariling matawa. Sweetheart, mahinang usal niya na tila naiiyak. Ang marinig ang ganoong tono ng asawa niya ay tila siya sinasakal na halos hindi siya makahinga. Napaupo ito. Natanggal ang kumot na nakatakip sa dibdib ng asawa niya. Kita niya ang kahubdan ni Violet. Her nakedness awake his lust and desire in just a split seconds. Bumuntong hininga siya. Grego! Sigaw ng asawa niya.
Bigla siya napapitlag at tila napatalon kasabay ng pagdagundo ng puso niya. "Sweetheart," ani niya kasabay ng mabilis na paghakbang papalapit sa asawa niya. Agad niyang niyakap ang hubad ng katawan ni Violet. "May ginawa lang ako sa office, sweetheart," ani naman niya rito. "Greg? Hmm? Gusto kong kumain ng balot tapos isawsaw sa maasim na suka na may sili." Napamulagat naman siya ng mga mata. Kita niya ang paglunok ng asawa niya at ang pagdila nito sa labi na tila sarap na sarap sa naiisip na pagkain na balot. "Ngayon na ba?" Tumango naman ito sa kanya sabay lunok at kagat ng mga labi nito. Bumuntong hininga naman siya at tumayo. "Wait here," ani naman niya rito. Ngunit hinawakan siya nito sa braso at pinigilan. "Sorry, it's little bit faults," ani nito kasabay ng yuko at tila nahihiya sa kanya. Tumawa naman siya rito. "I know, sweetheart, I know." Niyakap niya ito at hinalikan sa noo. "Dito ka lang. I will call someone to buy." Tumango naman at ngumiti ang asawa niya. Agad siyang lumabas ng silid. Humakbang patungo sa kinaroroonan ng telepono. Bakit kasi nakalimutan niyang dalhin ang cellphone niya? Agad niyang dinampot ang telepono at nagdial ng number. He is calling Robert. Sana lang ay pagbigyan siya nito. Magpapabili na rin siya ng agahan nila para mamaya. He has some coffee and chocolate powder drink sa loob ng mini kitchen, as well as the cookies. It's enough for his breakfast. Ngunit may asawa siyang laging gutom, kaya kailangan niya magpabili ng heavy breakfast para dito. Nakailang ring lang sa kabilang linya, agad iyon sinagot ni Robert. Sinabi niya dito ang mga dapat bilhin. Mabuti na lang at agad itong pumayag. Pagkatapos kausapin si Robert ay agad siyang bumalik sa loob ng silid. Mataman siyang hinihintay ng asawa niya. He removed his shorts at sumampa sa kama. Agad niyang niyakap ang hubad na katawan ng asawa niya. He was standing in the dark place hearing a loud cry from the distance. It was a sound of a woman crying for help. He walks towards the noise. Hinahanap ng kanyang paningin ang pinanggalingan ng iyak ng babae. "Daddy! Daddy! Help!" It was another loud cry, but this time it sounds like a child asking for help. Boses iyon ng isang batang babae. Muli siya nagpalingalinga at hinanap ang pinanggalingan ng boses ng batang umiiyak. Doon din sa lugar kung saan nanggagaling ang iyak ng babae. Muli siyang humakbang. Muli siyang natigilan. "Daddy, help us! Please, Daddy! Daddy! Please!" Muling sigaw ng isang bata. But this time it sounds like a boy asking for help.
Nagpalingalinga siya sa paligid ngunit tanging kadiliman ang bumabalot sa kapaligiran at wala ni isa siyang naaaninag. Sa pagkislap ng ilaw sa kanyang harapan, nakita niya si Violet sa loob ng sasakyan na basang-basa sa kanyang mga mata. Hindi siya makagalaw. Hindi niya maihakbang ang mga paa. Maging ang mga binti niya ay tila naninigas. "Sweetheart!" Pilit niyang itinataas ang mga kamay ngunit hindi niya iyon maigalaw. "Sweetheart!" Umiiyak na wika niya rito. Matindi ang takot na nararamdaman niya. "Greg!" Inaabot ni Violet ang kanyang kamay habang naliligo ito sa sariling dugo. "Sweetheart, no, no!" Malakas na sigaw niya rito. Nakaluhod siya habang pinipilit na abutin ang asawa niya. Ginawa niya ang lahat para matulungan ang asawa, pero hindi siya makagalaw. Gusto niyang sumigaw ng tulong pero walang boses na lumalabas sa kanyang lalamunan. Until a loud explosion happened. Sumabog mismo sa harapan niya ang sasakyan na kinaroroonan ng asawa niya. "Hindi!" Napasigaw siya. Muling bumalot ang kadiliman sa paligid. "Daddy, help! Daddy, help!" Greg! He is kneeling in the middle of the darkness habang sabunot ang ulo at umaalingawngaw sa paligid ang mga boses ng mga batang humihingi ng tulong. Maging ang mukha ng kanyang asawa ay lumilitaw sa kanyang balintataw. "Greg! Greg!" Bigla siyang napabangon. Dumadagundong ang dibdib niya mula sa matinding kaba, kasabay ng mga butil ng pawis na nahuhulog mula sa kanyang noo. "Greg, nananaginip ka." Lumingon siya sa kanyang tabi. There she is. His Violet. Mataman niyang tinitigan ang mukha ng asawa niya habang walang tigil ang malakas na tibok ng puso niya. "Sweetheart." Habang dahan-dahan na inaabot ng kamay niya ang mukha ng asawa niya. Sa nanginginig na boses, kasabay ng pag-iinit ng magkabilang sulok ng kanyang mga mata, nanginig ang kanyang kalamnan at gumalaw ang kanyang balikat. Inabot niya ito at mahigpit na niyakap, kasabay ng walang humpay na pagdaloy ng masaganang luha sa kanyang mga mata. "Grego, ano ba nangyayari sa'yo?" Maging ang asawa niya ay napapaiyak. Marahan itong humihikbi habang yakap-yakap siya. "Ano ba, Greg?" Muling tanong nito. Kumalas siya sa pagyakap sa asawa niya at muli niya itong tinitigan. "Stop crying, sweetheart." Ani niya rito. "Ikaw itong umiiyak eh. Tinatakot mo ako, Greg." Ani nito sabay hagulhol.
Masama ang naging panaginip ko. Sobrang sama ng panaginip ko. Muli niya itong niyakap na mahigpit. I'm sorry kung pinag-alala kita. I'm sorry, sweetheart. Paulit-ulit na hingi niya ng paumanhin sa asawa. Ang takot na nararamdaman niya ng mga oras na iyon ay walang pagsidhan. Panaginip lang ngunit tila tumigil sa pagtibok ang puso niya. Walang kapantay na sakit ang kanyang nararamdaman. Hindi niya kayang mawala si Violet. Ang pintig ng puso niya, ang hininga niya, si Violet ang buhay nito. Mas lalo niyang napatunayan iyon ngayon dahil sa isang masamang panaginip na iyon. Isang masamang panaginip lang iyon, aniya sa isipan. I love you so much, sweetheart. Aniya habang yakap ang asawa niya at walang tigil ang malakas na pagtibok ng puso niya. Mahal din kita, Grego. Mahal na mahal. Napabangon siya sa higaan at mabilis na tinungo ang banyo. Tila hinahalukay ang kanyang sikmura. Agad niyang binuksan ang toilet bowl at sumuka roon. Sweetheart, nararamdaman niya ang mga yabag ng asawa niyang papalapit sa kinaroroonan niya. Marahil ay nagising ito dahil sa pagbalikwas niya ng bangon. Naramdaman niya ang paghagod ni Greg sa kanyang likuran. Sweetheart, should we go for a check-up? Nag-aalalang tanong nito sa kanya. Bahagya naman siyang natawa. Katatapos lang ng prenatal check-up niya at kahapon iyon. Pero ito na naman ang asawa niya at balak ulit siyang ipa-check up. Huminga siya ng malalim at inabot ng kanang kamay niya ang roll na tissue saka pinunasan ang bibig. Humarap siya sa asawa niya at ngumiti rito. I'm okay. This is a normal Grego. Kita niya ang matinding pag-alala sa mukha ng asawa niya. Marahan siyang tumayo habang hawak siya ni Greg sa magkabilang braso. Huminga siya ulit ng malalim at humakbang patungo sa sink. Binuksan niya ang faucet at naghilamos, sabay mumog. I'm sorry, Violet. I'm sorry, sweetheart. Niyakap siya ni Greg mula sa likuran at ipinatong ang baba sa balikat niya. Marahan siyang lumingon dito at kunot noo na hinarap ang asawa niya na sobrang nag-aalala sa kanya. Sorry for what? Kunot noo na tanong niya rito. Huminga naman ito ng malalim. Nang dahil sa akin nahihirapan ka. Ani naman nito. Oh, please don't say that, Greg. Baka marinig ka ng anak mo. Ani niya sabay ng mahinang kurot sa tagiliran nito.
Nasa ikawalong linggo na siya ng kanyang pagbubuntis. But Felicity's reaction after they examined her womb and does an ultrasound, nakita niya kung paano umuwang ang labi nito habang nakatingin sa screen ng monitor ng ultrasound. She asked her if her baby is fine. Felicity smiled and nodded. She saw a genuine smile on her face, kaya hindi na siya nagtanong pa kung ano-ano. Felicitas just a point to her baby on the monitor. Ang sanggol ay hindi pa ganap na nabuo. Kailangan nilang maghintay ng ilang linggo pa para sa ganap na pagbuo ng sanggol at muling magpa-ultrasound. The unexplainable emotion she felt after seeing her unformed baby in her womb is overwhelming. Naiiyak siya habang natatawa. Greg's reactions and touched the screen of the monitor. She saw her husband lovingly eyes twinkle while staring at the monitor. Hanggang sa nakita niya ang butol ng luha na pumapatak mula sa magkabilang sulok ng mga mata ng asawa niya. Mabilis siyang niyakap ni Greg at niyakap na mahigpit at hinalikan siya. Pinatakan nito ng halik ang buo niyang mukha maging ang kanyang puson, kasabay ng pagsambit nito ng mga katagang mahal na mahal siya nito. Felicity talks to Greg in private. Gusto niya itong tanungin tungkol saan ang pinag-uusapan ng dalawa. Ngunit pinigilan niya ang sarili. Kailangan niya din bigyan ng privacy kahit minsan ang asawa niya. Naramdaman niya ang pag-angat ng paa niya sa ere. Binuhat siya nito. Marahan siya nitong ibinaba sa kama. "Wait for me here. I will make a hot chocolate," wika nito sa kanya. In the past few days ay napansin niya ang kakaibang ikinikilos ng asawa niya. Hindi ito umaalis sa tabi niya. Kung umaalis man ito ay dumadalaw lang sa opisina at agad bumabalik. It all started the morning he has a nightmare. Simula noon ay lagi na itong nakadikit sa kanya. Tinatanong niya ito ngunit wala siyang ibang makuhang sagot, kundi gusto siya nitong laging nasa tabi nito upang maalalayan siya. Gusto niyang matuwa sa pagiging hands-on ng asawa niya, ngunit hindi niya maalis ang kaba sa kanyang dibdib. Marahan siyang bumangon nang bumukas ang pintuan. It was Greg. May bitbit itong tray ng pagkain. Lumapit ito sa kanya at inilagay sa bedside table ang tray. Meron iyong isang basong umuusok na hot chocolate at cookies na nakalagay sa isang katamtaman na laki ng pinggan. Yumakap siya sa baywang ng asawa niya. Nakatayo ito sa harapan niya pagkatapos ilapag ang dalang tray sa bedside table. "Thank you, sweetheart," ani niya sabay baon ng mukha sa matigas na puson ng asawa niya. "Stop saying thank you, Violet. Dahil habang humihinga ako, hindi ako magsasawang pagsilbihan ka. Hindi ako magsasawang gawin ang lahat para sa'yo at sa magiging mga anak natin. So get used to it, sweetheart," ani nito sabay halik sa tuktok ng kanyang ulo.
Kumapit siya sa baywang ng asawa niya at tumayo. Bahagyang tumingkayad at siniil ng halik ang labi nito. The kiss they shared are always breathtaking, licking each other's lips and sucking each other's tongue, hanggang sa habol na ng bawat isa ang hininga nila. Muli naman niyang pinanggigilan ang labi ng asawa. Piningot nito ang kanyang ilong. "Such a tease." Wika naman nito sa kanya. Muli siyang tumawa at muling yumakap sa asawa niya. "Inumin mo na muna bago lumamig." Tukoy nito sa hot chocolate. "Pwede ba na doon tayo sa balcony?" Ani niya habang yakap niya pa rin ito sa baywang. Tumango naman si Greg at ngumiti sa kanya. Dahil sa gusto niyang makasagap ng preskong hangin, dinala ni Greg ang food tray sa balcony. Inilapag ito niyon sa maliit na coffee table at pinaghila siya nito ng upuan. Pagkatapos niya ay saka ito humila ng sariling upuan at umupo sa kanyang tapat. Mataman lang itong nakatitig sa kanya. Hinihipan muna niya ang mainit na hot chocolate. Saka iyon dinala sa kanyang bibig at sinipsip. Muli niya iyong ibinaba sa coffee table. Pagkababa niya ng cup ay agad nitong sinubo sa kanya ang cookies. Ibinuka niya ang bibig saka kinagat ang cookies na isinubo nito sa kanya. "Kumain ka na ba?" Tanong niya habang ngumunguya. "Pagkatapos mong uminom at kumain ng cookies, magdadala dito si Patricia ng breakfast." Muli siya nitong sinubuan ng cookies. "After breakfast, I have to go outside. I have an important meeting. Kaya si Patricia muna ang kasama mo dito sa silid." Sabi nito sabay uli subo sa kanya ng cookies. Itinaas niya ang isang palad niya at hinaplos ang mukha ng asawa niya. "It's okay, Greg. Kaya ko naman eh. Morning sickness lang to, which is normal. Dahil nasa tiyan ko ang anak natin. Maya-maya ay magiging okay na rin ako." Aniya sabay ngiti sa asawa. Greg just keep on staring at her. Tila nito ayaw ihiwalay sa kanya ang tingin nito. May kung anong emosyon sa mata ng asawa niya ang nagpapalakas ng tibok ng puso niya. Nakita niya ang takot sa kulay abo ng mga mata ni Greg. Ngunit bakit? Para saan ang takot na iyon? She wanted to ask him, ngunit tila napipi siya. Hindi niya magawang ibuka ang bibig at ang tanging magagawa niya lang ngayon ay ang bumuntong hininga. After breakfast, Greg decided to go for his meeting. Gusto nitong samahan siya ni Patricia sa silid, ngunit tumanggi siya at sinabing matutulog siya. May pagmamadali sa bawat kilos ng asawa niya. Nakahiga siya sa kama nang lumabas ito mula sa walk-in closet. He is wearing cargo shorts and a plain t-shirt, habang nasa kamay nito ang cellphone at electronic car key.
I'm going, sweetheart, ani nito sa kanya. Itinukod nito ang dalawang kamay sa kama habang nakatunghay sa kanya. Bahagya nitong ibinaba ang ulo at hinalikan siya sa pisngi at sa mga labi niya. Call me immediately if you feel unwell, okay? Tumango naman siya dito. I love you, bulong nito sa punong tainga niya. Huminga naman siya ng malalim nang maramdaman niya ang mainit na hininga ni Greg sa kanyang leeg. Hinawakan siya nito sa batok at hinalikan sa labi. Mahal din kita, bulong niya sa asawa. Mag-iingat ka, ani pa uli niya. Ngumiti naman si Greg. I have to go, sweetheart. Babalik ako kaagad. Magpahinga ka lang, okay? Ngumiti siya at tumango sa asawa. Nang lumabas ng silid ang asawa niya ay marahan siyang tumayo at inihakbang ang paa papunta sa bintana. Bahagya niyang inawang ang kurtina at tiningnan ang asawa sa baba. Nakita niya itong may kausap sa telepono. Panay ang kumpas nito ng kamay sa daliri habang nakakunot ang noo. Sabay muling hilot sa sentido nito. May problema na naman kaya sa kumpanya? Nakikita niya ang pag-alala sa mukha ni Greg. Sana naman hindi kailangan uli ng asawa niya ang lumayo. Dahil ang hirap-hirap sa pakiramdam niya ang malayo ito sa kanya. It feels like a torture being away from him. Nakita niyang kinawayan nito ang head guards sabay tapon ng cellphone sa loob ng sasakyan. Panay ang senyas ng kamay ng asawa niya sa ere, habang tango lang naman ng tango ang head guards na kausap nito. Ilang sandali lang ay bumalik na ang guard sa pwesto nito. Bahagya pang lumingon ang asawa niya sa kanilang silid bago ito pumasok sa loob ng sasakyan at binuhay ang makina at pinasibad iyong papalayo. Muli siyang bumalik sa kama at humiga roon. Nakakaramdam siya ng pagkahilo at inaantok rin siya. It's only 10 in the morning. Ngunit namimigat na ang kanyang mga talukap. Humiga siya ng patihaya at hinaplos ang puson niya. Baby, nag-aalala ako sa daddy mo. Bumuntong hininga siya at ipinikit ang kanyang mga mata. After Gavin called him early in the morning at sinabing pupuntahan siya nito sa opisina, ay wala siyang sinayang na oras. Pagkatapos masiguro na okay na ang asawa niya at nakakain ito ay agad siyang umalis. Seeing Violet suffering from morning sickness is quite hard. Lalo pa at nakikita niya kung paano ito nahihirapan tuwing umaga sa tuwing nasusuka at nahihilo ito. Malusog ang kanilang mga sanggol. Sinabi sa kanya ni Felicity na triplets ang dinadala ng kanyang asawa. Nasa ikawalong linggo na ang pinagbubuntis ni Violet at araw-araw ay lumalala ang kanyang morning sickness. Ang isa pang ultrasound ay kailangan sa ikalawang trimester ng pagbubuntis ni Violet. Pagkatapos na ng mga sanggol ay ganap na buo.
Felicity and he decided not to tell to Violet hanggang sa masiguro nila ang kaligtasan nito at ng mga anak nila sa sinapupunan nito. They have to wait a few more weeks before telling her the news. Kung pwede lang hilahin ang mga araw upang mapabilis na na makita niya agad ang mukha ng kanilang mga anak. He wanted to see his babies, their babies, fruit of love, his love for his wife, ang bunga ng pagmamahalan nilang mag-asawa sa isa't isa. Walang pagsidha ng tuwa ang nararamdaman niya pagkatapos niyang malaman mula kay Felicity. Ngunit bigla iyon napalitan ng lungkot at matinding takot after that nightmares he has in his parents' privileged room at the VGC flash in his mind. Inaalipin ang puso niya ng matinding kaba. Sobrang takot ang nararamdaman niya. Pagkatapos ng ilang minuto ng biyahe ay nakarating agad siya sa VGC. Mabilis ang bawat hakbang niya. Tinungo ang kanyang exclusive elevator at agad pinindot ang floor kung nasaan ang kanyang opisina. Kailangan niyang malaman kung sino ang taong nasa likod ng nangyaring trahedya sa pabrika at kung ano ang motibo nito. He needs to know for the security of his wife and incoming children. Gagawin niya ang lahat para maprotektahan ang kanyang pamilya. Walang pwedeng manakit o magpaiyak man lang sa asawa niya. Ang sakit ng asawa niya ay sakit din niya. Habang nakaupo siya sa kanyang swivel chair, habang hinihintay niya si Gavin, panay ang tingin niya sa kanyang relong pambisig at angat ng kanyang pang-upo. Bumukas ang pintuan ng kanyang opisina. Iniluwa mula roon si Trina. "Sir, si Mr. Quijano po nasa labas na." Ani nito sa kanya. "Papasukin mo siya, Trina." Wika naman niya sa kanyang sekretarya. "Yes, sir." Maikling tugon naman ni Trina. Ilang segundo lang ang lumipas ay pumasok si Gavin. "Magandang araw, Mr. Velasco." Bati nito sa kanya. "Magandang araw din, Gavin." Ganting bati naman niya rito. Mabilis sila nag-shake hands. "Have a seat." Ani niya sabay sinyas ng isang kamay sa harapan ng upuan. Inilapag ni Gavin ang ilang dokumento sa harap niya, kasabay ng isang litrato ng isang lalaki. Siya si Albo Reyes, 43 years old, ex-convict at dating katulong ng lolo mo. Panimula ni Gavin. Siya ay nakakulong ng 7 taon para sa pamimeke at panloloko. Nagpepeke siya ng pirma ng iyong lolo at gumagawa ng ilang mga dokumento at nagnanakaw ng malaking halaga ng pera mula sa kumpanya ng iyong lolo. Pagkatapos ay ibinigay ni Gavin sa kanya ang isa pang dokumento. Anong kinalaman nun sa pabrika? Bakit kailangan niyang pasabugin ang factory? Kung siya naman pala ang may atraso sa pamilya ko? Tanong niya kay Gavin.
Pagkatapos niyang makulong, nagpatiwakal ang asawa niya at namatay ang anak niya sa hindi malamang sakit at sinisi ang lolo mo sa nangyari. Ridiculous! Mariing sabi naman ni Greg.